Hanap nyo ba ay malamig na tambayan? Malamig ang simoy ng hangin at may lagaslas ng alon?
Mga ano, binibenta melon mower, gano'n. <laughs>
Bumili lang naman kami ng McDo at natripan namin kung saan namin kakainin ang aming binili. At napadpad kami dito sa Ma-Me-O Beach.
Mul horror.
Mahigit isang oras ang layo ng Ma-Me-O Beach sa aming bahay. Ito ay isang summer village on the southeast shore of Pigeon Lake dito sa Alberta, Canada. Ito ay approximately located 100 kilometers or 60 miles on the southwest of Edmonton.
Ang dami. Hi. Dito kami ngayon sa Ma-Me-O Beach. Yeah. Yeah. Si Bebe Lice. Wow. Eh, ano yun? Ano yung mga nakita natin mga insekto kanina? Mga lamok yun?
Hindi. Langaw. <laughs> Baby.
Ha? Langaw yun.
Medyo malamig pa ang klima dito guys, kaya ang sarap tumambay. Magsuot din kayo ng inyong pants dahil medyo maraming lamok.
Hello guys, dito kami sa Ma-Me-O Beach. Titingnan ko kung malamig yung tubig. Yeah. Oh. Para siyang ano ng ano. Sinlamig siya ng Taytay Falls. Yung tubig.
Nandiyan sa
Ha? Ayoko.
Ay, ako pala magbasa. Malamig yan. Ano, malamig?
Oh guys, sinlamig siya ng Taytay Falls. Tubig. Taytay Falls yung sinlamig. Bye vlog.
Malaglag pa yan.
Kuwari guys, iliitim ang taga rito tayo na hindi tayo ilalamig. Malamig siya guys, pero paliwala guys. Kaya naman nakasando lang ako.
Sabihin mo, <laughs> nag-ice cream pa nga ako eh.
Ano? Nag-Sprite na may yellow plus sundae. Ano ba yan?
McDo, baka naman. Hehehe.
Dito na siya for
Wala magsuot ng jacket sa inyo.
dito na siya for 10 years pero nilalamig siya guys.
Suot mo niyan, te. Tingnan natin kung
Kala ko guys, nakasando pa. It's summertime.
Sino to? Dali, pakain natin ang
Bigyan natin.
Oh. Ulo ng toothbrush nyo daw, be. Hmm? Bili mo daw siya ng ulo ng toothbrush nyo. Ayaw niya nung pickle. May pancit. May nag-like lang po kami saglit.
Binigyan ko siya. Huh?
<laughs> Kiss na kiss. <laughs>
Here. Here. Come.
Yan na.
<laughs> Ayaw magpa.
Parang si Lori. Don, kainin mo yan. Matatapon, malalaglag yan eh.
Come.
Ay, hiya. <laughs> Wala, nagtatawag na.
Come. Nagtatawag.
Nako, ayan na.
<laughs> Siya nauna yung yabang eh. No?
Saan malalaglag yung burger mo?
<laughs> Siya yung na... Oh! Hello. Siya yung nauna ang yabang-yabang. Oh, yan oh. Wow.
Bigyan mo yung iba, oh. Oo nga. Pero mo to, na-spoil na siya.
Come! Come!
Oo. Oo. Oh. <laughs> Dali, dali. Bibigyan ka.
<laughs> Galit na galit.
Bibigyan ka. Isa pa.
<laughs>
Konti lang.
Hindi, bibigyan ko ito na dito.
Kasi, Daming bag.
Come! Usog ka pa niya. <laughs> Pinababag. Sabi, ako lang teritoryo dito.
Sige, wala ka nang nakain.
No.
Nabidyohan ko. Ano yun? Mga ano, bandila. Ay, totoo ba? Dahil yung videoan ka. Lakas ng hangin. Ayun. Masarap siguro lumipad. Uy, ang lakas ng hangin dito.
Galing mo. Sumasabay lang sila sa alon. Kaya sa ano, sa hangin.
Para silang saranggola. <laughs>
Yung best friend ko. Come! Come! Here. Here. Come. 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 Don't be shy. Come. Here. Here. Come. Don't be shy. Come on.
Ay, kala niya papatayin mo siya. Ayun yung pakainin mo. Tinan mo kung mag-aaway sila, dali.
Come. Ano mo?
Bato mo doon.
Alam na bibigyan ko ito, mga. Ito yung gagawin niya ako lalapit doon. <laughs>
Loko.
Alam na bibigyan ko.
Oh.
<laughs> Alam na bibigyan ko siya kaya lumalapit doon.
Ayun na.
Ah! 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 Ah!
Galit na galit eh.
Kung nagustuhan nyo ang video namin ito, please like, comment, share, and subscribe sa ating YouTube channel, JelsonicAdventureCA. Kita-kits sa susunod nating upload guys. Salamat!